May mga tao nga bang sumasamba kay Rizal? Mga kaibigan, napakaraming relihiyon, sekta at iba pang relihiyosong organisasyon ang present sa ating mundo, lalo na dito sa Pilipinas. Lahat ng to ay may iba't iba at kanya-kanyang paniniwala na talagang isinasabuhay ng kanilang mga miyembrong tagasunod. Ngunit kaibigan, kakaiba ang ating pag-uusapan ngayon dahil alam nyo ba na may isang relihiyon or should I say kulto dito sa Pilipinas na sumasamba sa ating pambansang bayani, walang iba kundi si Doktor Jose Rizal. Tama ka nang narinig kaibigan, at ito ay binansagan nilang Iglesia Watawat ng Lahi o Rizalista. Ito ay matatagpuan sa Lecheria Hill, Calamba, Laguna na nabuo sa araw ng Kapaskuhan noong December twenty-five, nineteen thirty-six. Ang tanong mga kaibigan ay anong klaseng paniniwala ang sinusunod ng mga Rizalista? Ang doktrina ng Iglesia Watawat ng Lahi ay nakabase sa tinatawag nilang banal na tinig o the Holy Voice. Sinasabing ang boses na ito raw ay nagsisilbing gabay sa mga tagasunod nito na naririnig at nakikipag-usap sa kanila sa pinakatuktok ng Lecheria Hill kung saan sila nakabase. Pinaniniwalaan nilang ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal ang siya raw reincarnation ng Panginoong Diyos. Para mas maintindihan niyong mabuti, halimbawa na lang sa Katoliko ay meron silang tagapagligtas na tinatawag nilang Hesu Kristo. Sa mga Rizalista naman, ang nagsisilbi nilang Hesu Kristo ay si Jose Rizal. Makikita nyo sa mga litratong to na sa loob ng kanilang simbahan ay punong-puno ng mga litrato ni Gat Jose Rizal na kung mapapansin nyo ay meron pang mga nakatirik na kandila. Tuwing sila ay magsasagawa ng kanilang pagsamba kay Rizal ay kinakailangan na magsuot ang mga kababaihan ng puting bestida habang ang mga kalalakihan naman ay inaanyayahang magsuot ng barong at pantalon.
Ang mga nagsisilbi nilang banal na kasulatan ay ang Sugong Kayumanggi o ang The Brown Messenger at ang dalawang pinakasikat na nobela ni Rizal na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ngayon, kung nagtataka kayo kung paano nagsimula ang relihiyong ito, ay makinig kayo sa mga susunod ko pang sasabihin. Gaya nga ng sabi ko kanina, ito ay nagsimula noong December twenty-five, nineteen thirty-six kung saan may apat na tao ang sabay-sabay na nagkaroon ng pare-parehong panaginip. Sa kanilang panaginip ay may boses na nagsasabing pumunta sila sa tuktok ng Lecheria Hill dahil may ibibigay raw sa kanilang regalo. Ang apat na to ay hindi magkakakilala at hindi pa nagkikita sa tunay na buhay, ngunit sabay-sabay silang dumating dun sa tuktok ng bundok. Doon ay kinausap sila nung tinatawag ng mga Rizalista ngayon na banal na tinig at tinuro sa kanila ang tatlong pinakaimportanteng aral sa mundo. Una ay ang the love of God, pangalawa ay the love of fellow men, at pangatlo ay ang the love of country na sinasabing ang tinutukoy daw dito ay ang ating bansang Pilipinas. Pinaniniwalaan ng mga Rizalista na ang Pilipinas daw ay ang the chosen land of God at mula dito ay inihambing nila ang buhay na pinagdaanan ni Rizal kay Hesukristo na hindi raw nalalayo sa isa't isa. Naniniwala din sila na hindi raw si Rizal ang binaril noong December thirty, eighteen ninety-six sapagkat noong hinukay raw ang katawan ni Rizal sa Paco Park, Manila, ay ang nakita lang sa kanyang nicho ay isang mahabang sanga ng puno at isang pares ng sapatos na siyang dagdag na nagpatibay sa kanilang paniniwala. Pinaniniwalaan din nila na hanggang sa araw daw na to ay nananatiling buhay si Rizal at tahimik na namamalagi sa bundok ng Makiling. Mga kaibigan, napakahirap paniwalaan ng mga kwentong ito lalo pat ang ilan dito ay tumataliwas sa itinuro sa atin noon patungkol sa ating kasaysayan. Ang ilan din dito ay halos walang lohikal na paliwanag, pero sino ba naman tayo upang husgahan ang isang bagay na matinding pinaniniwalaan at pinagkakapitan ng ibang tao? Ang magandang gawin, imbis tawanan ay irespeto na lang natin ang paniniwala ng isa't isa dahil ang ating mundo ay punong-puno ng hiwaga. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.